Tayo po'y pinalad na makakausap ang dating National President ng Integrated Bar of the Philippines na tinuturing na ring suki ng programa, si Attorney Domingo Cayosa.
Legal ito.
Attorney Cayosa, good morning po ulit. Johnny Bañez, Drew Nacino, live na po tayo sa DWIZ, Aliw Channel 23.
Good morning po, Attorney Cayosa.
Morning, John and Drew, at magandang umaga po sa nakikinig at nanonood.
Po. To the point, nakatanungan na po dahil ng mga nakaraang araw, eh, aminado ang iba't ibang sektor, kasama po ang business sector na puot na. Hindi lang galit ang nararamdaman nila dahil sa nabunyag na flood control project. Pero ngayon, mukhang gumagalaw at napapakita ng Pangulo yung talagang proseso ng due process. Sa isang kagaya po ninyo na abogado at dating national president ng IBP, ano ang dating sa inyo nito, Attorney Cayosa? Good thing, bad thing, or kulang pa? Go ahead po, Attorney.
So far, maganda yung ating nakikita. It is a very significant improvement at gumagalaw naman yung kampanya o yung effort ng gobyerno tungkol dito sa mga pagnanakaw sa kaban ng bayan. Of course, mataas ang ating expectation, kagaya ng ating mga kababayan, kaya nakukulangan pa rin tayo kagaya ng marami. But we appreciate yung mga direction na nangyayari ngayon. Comparatively, kung i-compare natin sa mga nakaraang mga iskandalo, sa nakaraang mga administrasyon, eh mabilis-bilis ngayon ang aksyon ng ombudsman at ng mga otoridad tungkol sa mga nakakasuhan na. So we hope they will sustain it. Marami pa pwedeng gawin ng gobyerno para ma-acquire ang jurisdiction dun sa mga nagtatago, kaya mahuli sila. And we hope they will do that. Marami pa rin silang mga pwedeng gawing preliminary remedies, no? Yung bang preliminary attachment sa mga ari-arian ng mga ito para kung sakaling makonvict sila, meron tayong makukuhang ipapalit dun sa kanilang ninakaw sa kaban ng bayan. Hindi pa natin nakikita ito, but at least meron ng mga freeze orders.
Po.
So it's encouraging. We hope they will continue sinuman at saan man patungo yung ebidensya.
Opo. Galing na rin naman sa inyo, Attorney Cayosa, kung sino man at saan man patutungo yung ebidensya. May mga nagsasabing mukhang pagdating sa puntong patungo na sa pintuan ng Malacanang, eh mukhang may humaharang, may puwersang hindi nakikita na mukhang humaharang sa investigasyon. Can you comment on that, Attorney Cayosa?
Well, maaring meron silang basehan, no? At normal naman yan, kung sino man ang pinupuntirya ng ebidensya, there will always be an effort, no, na i-block yan o kaya i-slow down. But maganda na tinatalakay ninyo sa media, very powerful ang mga platforms ninyo. Yung galit at vigilance ng taong bayan dapat masustain.
Kaya nga ang sinasabi natin, lahat sana ng mga proceedings tungkol dito eh, nasa public para masustain yung galit at vigilance ng taong bayan. Pero hindi rin ho kasi, as a lawyer naman, no? Hindi kasi pare-pareho ang level at quality ng mga ebidensya patungkol sa iba't ibang mga personalities. Kaya naintindihan din natin ang limitasyon sa ICI at saka sa Ombudsman at iba pang mga investigador kasi hindi naman bawat sabi-sabi dyan ay kailangan patulan mo because they only have limited manpower, limited time frame. Uunahin talaga nila yung mga impormasyon o ebidensya na A1 at merong corroboration. Para sa ganon, mauna na lang i-file ito. Hindi naman ibig sabihin na titigilan nila ang investigation sa iba.
Po.
Siguro pinapahinog nila o kaya kumakalap pa sila ng additional evidence to merit a serious investigation and filing in court.
Opo. Attorney Cayosa, nabanggit mo na rin lang naman at nag-flash na rin sa aming screen si dating Congressman Zaldy Co. Unahin na po natin, isa po sa mga nangungunang personalidad dito nga po sa kontrobersyang ito. Siya po ay idineklara na pong pugante sa batas ng Sandiganbayan at kinansela na po ang passport niya ng Department of Foreign Affairs. Though, siya po ay hindi po natin mabatid kung nasaan nga ho ba talaga. May sinasabi, nasa Portugal, sa ganitong lugar. Eh, ano ho ba ang pwede nating gawin ng gobyerno po ng Pilipinas just in case doon po sa bansa na iyon ay wala po tayong extradition? Let's say, magpasaklolo tayo sa Interpol or saan mga foreign government po yan. Ano po yung mga maaari po natin gawing, let's say, legal remedies and other solutions po?
But marami ho tayong pwedeng magawa, no? Number one, maganda na ipaalam sa lahat ng mga embahada ng ibang bansa na na-cancel na ang passport nitong si Zaldy Co. Para sa ganun, alam nila na so far as that passport is concerned, hindi na niya yan pwedeng gamitin para umalis o dumating sa anumang bansa. So at pwede ho siyang i-bar from boarding any transport in and out of a particular country. So importante yan. They have to be officially informed by our Foreign Affairs Department kasi hindi naman obligasyon ng mga foreign countries to take cognizance of the decisions of our local courts na voluntarily. So kailangan opisyal na ipaalam. Pangalawa, kahit ho wala tayong extradition treaty sa Portugal, assuming nandun siya, Kasi there are only about 15 countries na may extradition treaty tayo. Pero yung Portugal, kagaya ng Pilipinas, miyembro ho tayo ng Interpol. And that is covered by another international convention, an international treaty. So obligasyon pa rin ho, pwede pa rin tayong humingi ng tulong ng Interpol at ng kapulisan o law enforcement agencies ng Portugal. Sapagkat obligasyon nila yon at pribilehiyo din natin. Ipakita lang natin sa kanila na ito ay hindi politically, racially, or religiously motivated or is not military in nature. Kasi yan yung mga exceptions sa Interpol cooperation eh. Eh ito naman pandarambong. So hindi naman yan sa exception. So malamang eh, tutulong sila. At maganda rin na we remind Portugal na miyembro din ho siya at signatory din siya doon sa UN Convention Against Corruption. So meron ho kasi tayong convention na ganyan, signatory ng Pilipinas at Portugal. And doon, the underlying policy is cooperation among countries para sugpuin ang corruption.
Po.
Pang-apat, pwede rin ho natin i-remind sa kanila na miyembro naman sila ng EU, ng European Union, at dyan ho sa European Union, eh, very strict sila against corruption. So malamang din ho ay gagawin nila yon. Ang last, pinaka-general, kahit walang treaty, pwede ho naman natin i-request ang kooperasyon ng anumang bansa kung papayag tayo sa principle of reciprocity at pumapayag sila doon. Anong ibig sabihin yan? It is a recognized international principle even if there is no treaty or written treaty between the countries. Kung sasabihin natin sa kanila, tulungan nyo kami dyan, at kung meron din ganyang sitwasyon at nagtatago sa aming bansa ang isang citizen nyo na wanted, tutulungan din kami. Yung bang quid pro quo, reciprocity, that is an accepted principle in international law. So ito ho yung mga pwedeng gawin ng ating gobyerno.
Po. At Attorney Cayosa, pwede po bang i-apply yan kahit sinasabi nating may multiple passport si Zaldy Co? Pwede po i-apply lahat yan?
Of course, pwede.
Alright.
Oo, kasi yung paghawak ng passport, hindi naman ibig sabihin citizen na siya doon. Kahit nga citizen siya doon eh, pwede rin naman mag-cooperate ang ibang bansa. Lalong-lalo na corruption ito. At ayaw naman mabansagan o ma-criticize yung mga ibang bansa na tinatago nila yung mga mandarambong magnanakaw.
Nagkakanlong.
Oo, ayaw nila yon. Ayaw, allergic ang maraming bansa doon sa mga magnanakaw. So, malamang magkikipag-cooperate sa atin yan.
Right? So, literally, lumiliit na ang mundo ni dating congressman ko, Attorney Cayosa. Nasayot niya sa gusto, yung long arm ng batas, eh, darating ang panahon at makukuha siya, Attorney.
That's right. Literally, legally, and figuratively, no? Eh, one. And practically also, kasi nga, marami din tayong kababayan sa Europe, including Portugal. So, kung sila din, sa tingin ko, agrabyadong agrabyado dito sa pagnanakaw big time sa ating kaban ng bayan. So, yan, with social media, with AI, with face recognition, eh talagang, at sana, hingin natin ang tulong ng lahat ng bayaning Pilipino, mga OFW, ating mga kamag-anak, kaibigan, na tulungan ang gobyerno matuntun kung saan siya so that they can make the necessary diplomatic requests and coordination with the local authorities.
Opo. Pang-anggulo, yung sinasabi nilang pwedeng pinalulutang na pwede siyang maging state witness. Anong stand mo, Attorney Cayosa?
<laughs> Medyo mahirap siguro, ano, kasi nga ang isang statute, yung legal requirement ng isang pwede maging state witness under the Witness Protection Law, eh, he must not appear to be one of the most guilty.
Eligible ba?
Siya yung nasa sentro nito eh. Siya yung nag-chair kasama ni Chiz Escudero sa BICAM kung saan nag-allocate sila para sa program fund at doon pa lang sa pag-allocate, nangungumisyon na sila. Wala pang kontrata, nangungumisyon na sila. So medyo mahirap siguro. We don't know, of course. Ang decision na yan will be left to the DOJ and the Ombudsman kasi i-evaluate naman nila yung extent, completeness, and yung mako-corroborate yung kanilang mga sinasabi at yung sincerity nila at yung pagsusoli ng ninakaw nila. Ewan ko kung kaya nila lahat yan.
Yun. Opo.
Malinaw yan.
Opo. Sususugan ko na lang din po, Attorney Cayosa, at last na lang po on my part. Dito naman po, total binanggit mo na rin, no, yung sa WPP, witness kung ito ba ay mapapasok si Zaldy Co, though itong isa pa, si Sarah Discaya, siya ba ay eligible pa rin na mapa sa ilalim sa Witness Protection Program, though siya ay voluntaryo, sumuko na siya, pero kahit wala pang arrest warrant, di ba?
Voluntaryong sumuko. Wala pang sinusole.
Wala pa naman siya sinosole, Attorney Cayosa. May pag-asa pa ba?
Yung voluntary surrender, ang maaari lang niyang hingin dyan, kung sakaling ma-convict siya, it will be a mitigating circumstance. So bababa ng konti siguro ang kanyang penalty. But that is for the court to appreciate. Hindi ho ground o kaya Yung requirement o kaya puntos na to qualify you to be a witness under the Witness Protection Program, yung <laughs> voluntary surrender. Sa Revised Penal Code lang ho yan. Wala sa Witness Protection Act. Ang malaking problema kina Discaya, selective yung kanilang sinasabi eh. Hindi nila sinasabi yung kalokohan ng panahon ng past administration.
Right? Tell all.
Hindi nila sinasabi ang lahat na sangkot. Pinipili lang nila yung sinasabi nila. So, naintindihan natin na hindi rin pumapayag ang gobyerno, ang Department of Justice sa ganyang selective testimony. At so far, hindi rin sila naglalabas ng mga dokumento to corroborate yung sinasabi nila. Wala rin silang sinusoli ni isang kuting sa ninakaw nila.
<laughs> Alright. As much as we want to, Attorney Cayosa, marami pa kaming katanungan pero isunod natin sa mga susunod na pagkakataon with your indulgence and on your free time, Attorney. Right? Lang po.
Okay, maraming salamat hanggat
Apo.
Salamat po, Attorney.
kaya.
Maraming salamat po. Good morning at advance Merry Christmas po sa inyo, Attorney. God bless po.
Advance Merry Christmas po.
Good morning. Yan po, mga kabalitaan, kabalitaktakan, si dating IBP National President, Attorney Domingo Cayosa.